Alam mo ba, maraming broiler raisers ang nalulugi dahil lang sa mali ang pagpapakain? Pero sa video na to, ituturo ko sa inyo ang tamang hakbang para maiwasan yan at kumita ng malaki. Kumusta mga Solid Ka-bantres? Andito na naman tayo para sa panibagong tips sa pag-aalaga ng forty-five day chicken na siguradong makakatulong sa inyong poultry journey. Tara, simulan na natin! Ang tamang nutrisyon ay mahalaga upang lumaki ng malusog, mabilis at may tamang timbang ang inyong alagang manok. Sa bawat yugto ng kanilang paglaki, iba't ibang klase ng feeds ang kailangang ibigay upang matugunan ang kanilang pangangailangan sa protina, enerhiya at sustansya. Letter A. Kahalagahan ng wastong pagpapakain. Tiyakin na mabilis ang paglaki at wastong development ng mga buto at laman. Nagbibigay ng sapat na enerhiya upang maging aktibo at maliksi ang mga manok. Lumalakas ang resistensya laban sa sakit. Nakakatulong sa pagkamit ng tamang timbang sa oras ng pagbenta. Tandaan, kapag kulang sa pakain o mababa ang kalidad ng feeds, magiging bansot ang manok, mabagal ang paglaki at bababa ang timbang na maaaring magdulot ng pagkalugi sa negosyo. Letter B. Feeding guide ayon sa yugto ng paglaki. Number one. Starter feeds, one to fourteen na araw. Ang layunin, mabilis na paglaki ng sisiw at tamang development ng kanilang katawan at internal organs, pagtataguyod ng resistensya laban sa sakit. Uri ng pagkain, mash, pino at malambot na uri ng feeds, madaling nguyain ng mga sisiw. Crumble, medyo pino, mas buo kaysa mash, mas kaunti ng tapon at maganda sa paglaki. Nutrition requirement, protein twenty to twenty-three percent, energy two thousand nine hundred to three thousand calorie per kilogram. Dami ng pagkain, twenty-five to thirty grams per chicks per day. Tumataas araw-araw habang lumalaki. Tansyahin ang dami, huwag sobra-sobra upang maiwasan ang tapon, pero siguraduhin hindi rin sila nagugutom. Ikaw, anong uri ng starter feed ang gamit mo? Mash o crumble? Comment mo sa baba. Sa mga nagtatanong kung ano po yung, uh, feeds na gamit ko, yung gamit ko po ay feeds ng General Milling Corporation, yung broiler starter crumble po nila. Uh, minsan ginagamit ko rin po yung, uh, B M E G Integra one thousand.
Number two, Grower Feeds. fifteen to twenty-eight na araw. Layunin, patuloy na paglaki ng katawan at pagpapatibay ng mga buto at kalamnan. Pagpapalakas ng resistensya habang lumalaki. Uri ng pagkain, crumble. Para sa tuloy-tuloy na paglaki, madali pa rin nguyain. Pellets, mas buo at cylindrical na anyo. Mas kaunti ang tapon kumpara sa crumble. Nutrition requirements, protein eighteen to twenty percent. Energy, three thousand to three thousand two hundred calories per kilogram. Dami ng pakain, forty-five to sixty grams per chicks per day. Depende sa laki ng mga manok. Number three, Finisher Feeds, twenty-nine to forty-five araw o hanggang sa harvest. Layunin, pampataba at pagpapatibay ng laman bago ang pagbenta. Tiyakin na makakamit ang ideal na timbang na one point five to two kilograms sa panahon ng katayan. Uri ng pakain, pellets, mas buo, kaunti ang tapon at pinapadali ang mabilisang pagtaba. Nutrition requirement, protein sixteen to eighteen percent, energy three thousand two hundred to three thousand three hundred calories per kilogram. Dami ng pakain, eighty-five to one hundred twenty grams per chick per day hanggang umabot sa wastong timbang. Ikaw, Solid Kabantres, ganong katimbang ang average harvest mo sa forty-five days? Nakakaabot ka ba ng two kilos? Gusto kong marinig ang kwento mo. Comment down below. Letter C, Oras ng pagpapakain, three to four beses sa isang araw upang matiyak na palaging may sapat na pagkain ang mga manok. Umaga, six A M. Mahalaga ito upang magkaroon ng sapat na enerhiya sa buong araw. Sa tanghali, eleven A M. Dagdag sustansya habang lumalaki. Sa hapon, three P M. Paghahanda para sa pagtulog para hindi sila magutom sa gabi. At sa gabi, kung kinakailangan, para sa mga mabilis lumaki na lahi o kapag malamig ang panahon. Pwede nyo pong gamitin yung style ko. Yung style ko po is ad libitum feeding. Laging may pagkain. Para sa broilers, maaaring hayaang laging may laman ang feeder upang makakain sila anumang oras, lalo na sa starter at grower stage. Yun po yung style ko, ad libitum style sa starter at grower stage. At ikaw, Solid Kabantres, anong oras ka nagpapakain ng inyong mga alagang manok? Umaga, tanghali, hapon at gabi o ad libitum? Comment down below para malaman natin kung ano yung style po ninyo. Letter D, Mahahalagang paalala sa pagpapakain. Palaging sariwa at malinis. Huwag mag-iwan ng feeds ng matagal upang maiwasan ang panis o mabasa. Iwas tapon. Gumamit ng wastong pakainan na may tamang taas, kapantay ng likod ng mga manok upang maiwasan ang pagtapon ng feeds. Sapat na tubig. Kasabay ng pakain, laging tiyakin na may malinis na tubig upang hindi ma-dehydrate ang mga manok. Consistency. Huwag biglang magpalit ng uri o brand ng feeds upang maiwasan ang stress at pagtatae. Kung gusto nyo pong magpalit ng brand ng feeds, dapat gawin nyo po yan sa susunod na batch. Huwag sa kalagitnaan ng batch. Letter E. Mga uri ng feeder at drinker. Number one, chick feeder tray, zero to seven na araw. Mababa at malapad, madaling abutin ng sisiw. Number two, long feeder, eight araw pataas. Mahabang lalagyan para sa sabay-sabay na pagkain ng mas maraming sisiw. Tube feeder, nakabitin o nakatayo, may takip upang iwas tapon. Chick drinker, zero to seven na araw. Maliit at mababaw na lalagyan ng tubig para hindi malunod ang mga sisiw. Plastic drinker, malaki na para sa lumalaki ng manok. Laging siguraduhin malinis upang iwas sakit. Kayo mga solid kabantres, sino dito ang gumagamit ng tube feeder? Effective ba sa inyo? Sabay tayo mag-share ng tips. Comment down below. Letter F. Mga karaniwang problema sa pagpapakain. Hindi pantay ang laki ng manok. Dahilan? Baka may nahuhuli sa pagkain dahil kulang ang feeder space. Solusyon? Siguraduhin sapat ang haba ng pakainan para sa lahat. Tapon ng feeds. Dahilan? Masyadong mababa ang feeder o sobrang dami ng feeds. Solusyon? Itaas ang feeder kapantay ng likod ng manok. Matamlay o payat na manok. Dahilan? Kulang sa pakain o mababang kalidad ng feeds. Solusyon? Siguraduhin sapat at dekalidad ang pakain. Letter G. Buod ng mahahalagang punto. Yugto ng pakain. Starter, one to fourteen na araw. Uri ng feeds, mash o crumble. Protein, twenty to twenty-three percent. Feeding rate per day, twenty-five to thirty grams. Yugto ng paglaki, grower, fifteen to twenty-eight na araw. Uri ng feeds, crumble o pellets. Protein, eighteen to twenty percent.
Feeding rate per day, forty-five to sixty grams. Yugto ng paglaki, finisher, twenty-nine to forty-five na araw. Uri ng feeds, pellets, protein, sixteen to eighteen percent. Feeding per rate, eighty-five to one hundred twenty grams. Oras ng pagpapakain, three to four beses kada araw o ad libitum feeding. Kalidad, gumamit ng feeds na may tamang protina at enerhiya. Feeder at drinker, gumamit ng tamang kagamitan upang maiwasan ang tapon at panatilihin ang kalinisan. Sa tamang pagpapalaki, makakamit mo ang mabilis at malusog na paglaki ng inyong mga manok na magbibigay sa inyo ng mataas na kita sa panahon ng pagbenta. Abangan! Sa susunod na video, ibabahagi ko po sa inyo ang step number five, pagbibigay ng tubig, bitamina at bakuna para sa malulusog na sisiw. Kung nakatulong sa inyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share sa mga kapwa growers at mag-subscribe para sa susunod na hakbang sa Bantres Success mo. Kita-kits mga solid ka-Bantres, to God be the glory.